So, ito na naman siya, oh, umuwi na naman. Yung aking katropa na si Katatay. Ayan, oh.
Walang iba.
Yeah, kuman- nag-uumpisa na siya kumanta.
Alam mo yan, di ba?
Sinong mahal mo? Ako?
Sa simula pa'y sinabi ko na,
Sinabi ko na nga sa sa'yo, eh, in love na in love ka sa akin eh.
ikaw lamang aking sinta. Lahat ay kaya kong gawin, makamit lamang ang iyong damdamin.
<laughs> Wow, ang galing.
Huwag sanang mag-alinlangan sa pagsuyong inilalaan.
Ang galing.
Ang buhay ko'y
Are you proud, Kuya? Your papa is singer. Are your your papa is
No, I'm
ihahandog,
very good singer?
disappointed.
makamit lamang ang iyong pag-irog. Lahat ay kaya kong gawin, maangkin lamang ang iyong damdamin.
In dami
Ako, ako ang tunay na nagmamahal.
ko ang tunay na nagmamahal sa akin.
Pag-ibig ko sa'yo'y sadyang magtatagal.
Tunay na nagmamahal kanino, kay?
Hanggang ako'y mayroong buhay at lakas, umasa kang ito'y di magwawakas. Sa haba ng panahon, ikaw ay iibigin, sasambahin ko at mamahalin.
Sino sasambahin at mamahalin mo ako?
Thank you.
Eric? Sino sasambahin at mamahalin mo ako?
Ano?
Sino nga?
What?
<laughs> Ay, bakit ayaw mo sagutin?
No comment.
Sigaw marami, no? Charot. Only me.
No comment. Ah!
O, di ba? Ang galing.